Oh my God! Wow!
What's up mga kastig? Another vlog na naman tayo dito ngayon sa Claveria. The Five Vlog. So dito tayo ngayon sa The, La- The Last Resort and Magbais Claveria. So kastig, punta tayo sa loob. Let's go, kastig.
Okay, so dito na pala tayo sa The, The Last Resort, Magbais, Claveria. So magtatanong po tayo dun sa loob kung magkano po yung bayaran, entrance fee. Tsaka nga pala, ito po pag galing kayo sa ano sa mga Gingoog papuntang Claveria, ito po yung bandang kanan dito. Ayan o. Doon po yung Claveria patungo. Ito po yung entrance natin. At saka dito pala tayo sa ilalim ng tulay. <laughs> Ayan. Punta tayo sa loob na sa ilalim ng tulay. Ayan, so magtatanong tayo, Kastig. Punta tayo sa loob.
Magbayad. Mag-vlog lang nimo. Oo. Vlog niya. Hindi ka makapangutana mag
Isang ah uh, isang uh, magandang uh, hapon po, ma'am. Hapon na ba?
Tanghali.
<laughs> So, welcome po tayo ngayon sa Marie Goldstar T V.
Pwede rin Bisaya.
So, okay, so may konting katanungan lang po tayo. Ma'am, magkano po yung bayarin natin dito?
Sa entrance, sir, twenty, uh, twenty pesos sa children, ten pesos.
Okay, sa entrance po. twenty. Ayun. Ano yung twenty sa, sa mga adult at saka yung sa mga bata?
Sa adult, kaya ten pesos.
ten pesos. Ayan. At saka malinaw po yun mga kastig. So, baka magtatanong po yung mga kastig natin, ma'am, sa buong, uh, buong Pilipinas, lalo na yung nasa malapit lang po dito, yung mga nanonood po sa ating uh, YouTube channel na Marie Goldstar T V. Baka magtatanong po, uh, kastig, kasi malayo kami, kasi sa tingin namin maganda dyan. Uh, pakitanong na lang po kang nanay kung mayroon ba tayong matutulugan dyan.
Walay matalogan diri, sir.
Ayun, so uh, so so under development pa pala ito mga kastig.
Kaya wala pa man siya nahuman, sir. So, sige pa, ongoing pa trabaho.
So lilinawin natin, uh, umaga lang kayo dito papunta, kaya uh, payo ko lang, mas mainam po, agahan nyo uh, na mas uh, mas mainam po na mas agahan nyo para masulit po ang buong araw pag uh, pag-uwi nyo pag pumupunta po kayo dito. So dahil wala po itong tulugan, sigurado naman po na walang uh, may makakainan po pa sila dito, ma'am, kung sakali na gusto nila dito na lang uh, mag-order ng pagkain.
Kaon.
There is, there is sir, walay pagkaon nga paluto-luto sa para sa inyo, sama sa inyo.
Ayan. So, okay.
Ngani lang sir ang among offer.
Ah, okay. So yung mga ano lang pala dito, yung mga yung mga pang snacks lang po ang andito.
Like mga cup noodles.
So malinaw po yung mga kastig, kaya pag pumupunta kayo dito, magdala na lang kayo lahat. Pagkain, inumin, lahat na. Magdala na lang kayo dito.
Bawal din
O bawal lang yung mga inumin na ma- makalasing.
Ay, bawal inom.
Ay, ibig ko sabihin yung tubig po. Tubig, soft drinks. Uh, pwede ba ma'am? Ma- pwede ba ipasok sa loob yung mga tubig at saka soft drinks? Hindi pwede?
kani nga.
Ayan, so uh, ayan, so pwede pwede yung mga ganyan.
Lang.
So tubig. Di, uh, ibig ko sabihin ma'am, yung kung mag, halimbawa magdala sila ng ganyan, pwede lang.
Pwede lang sir, pero kung, kung
Kung wala, mayroon kayo dito niyan. Ayan, so malinaw po. So maraming salamat. At saka yung uh, ano po yung uh, makikita po nila dito ma'am, kahit na mapupuntahan natin yan, pero baka may gusto kang iparating kung ano yung pwedeng makita natin dyan sa loob.
uh, pan lang sir, kana lang dira o liguan na, like cottage. Ang cottage natin sir, ang white ang white ana sir atong three fifty at saka atong dako five hundred, na two fifty, payong one fifty, na na isa two hundred, five hundred.
Ayun, cat. Magkano yung cottage ma'am? Isang, bawat isa? three fifty. Ayun. Ayun. Ayan, may two fifty. Ayan. Yung pinakamalaki yun ang five hundred. Ayun. So malinaw po yun mga kastiga. Ano ba yung andyan ma'am? Ano ba yan? Ilog lang ba? May swimming pool ba? Ano ba? Ilog lang.
Walang walang swimming pool na sir, walang tubig na lang sir.
Ah, ilog lang po. Pure lang talaga. At saka yun ang kagandahan doon. Kasi pure po talaga yan. At saka wala, walang falls dyan ma'am. Na yung talon.
Wala sir, kay layo ang falls.
Ayun, malayo. <laughs> So at least parang uh,
Tagalog.
Original ba yan?
parang sa lugar lang po natin na ano yan, uh, ilog po yung pwede nating mapagliguan. Ayan, ma'am, maraming salamat po at uh, mag-ikot-ikot muna kami sa baba ma'am para may pakita natin sa kanila kung ano po yung andito po sa loob.
Opo.
Ayan, so maraming salamat po at magbabayad muna kami.
Magbayad ka.
Ah, nga pala ma'am, nakalimutan ko anong pangalan natin.
Ah, Malia lagi niya sir.
Ayan, taga saan po tayo?
Tagal diri na sir sa uh, Mati, Zone eight, Claveria, Misamis Oriental.
Ayun, anong barangay po ito ma'am? Mati. Ayun, Mati. Ayun. So baka may gusto kang batiin, kapamilya mo, kaibigan o kung ano man.
Ah, uh, shout out ko sa akong mga isuon nga sa Bohol, sa yun sa Davao, sa sa diri sa Claveria, Misamis Oriental ako mga parente o sa akong aganon nga sa nasa Cagayan.
Ayun, hi po sa taga Bohol. Ayun, taga Davao. Ayun, hi po kay Sir kan ma'am na andyan sa Cagayan.
Private ba ito? Public.
Ito ba yung private ma'am?
Uh, private sir.
Ayun, so okay. Huwag lang kalimutan na manood po at mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. At saka may mga kaibigan pa tayo kumakain dito. Hi po sa inyo sir. Uh, shout out nga pala. Teka, sandali.
Shoutout po sa kasama namin sa ano, Riders, sa Expert, main expert,
Ayun, sa mga riders pala. Ayun, hi po sa kanila.
Yung kasama ba kayo
sa Del Monte.
Sa Del Monte pala.
doon kanina?
Pangalan natin sir?
J J.
Ayun, hi po kay Sir G. Uh, pakisabi na lang sir na panoorin at uh, mag-subscribe po sa Marie Goldstar T V. Uh, ito pa si sir.
Ito ba yung sticker namin, sir?
Pangalan natin sir, pangalan.
Pero medyo, mga, baka mga four days pa ito, sir, ma-upload kasi marami pa
Christian po. Christian.
Ayun, taga saan po tayo?
tayong i-upload.
Taga Tagoloan.
Ah, mga four days siguro.
Oh, baka may gusto kang batiin doon sir.
Ah, shout out sa akong mga amigo diya sa Tagoloan, sa akong asawa ug sa akong anak.
Ayun. Ayan, baka pwedeng makisuyo na rin na panoorin ang Marie Goldstar T V sa YouTube po.
Palihog tanaw sa ilang YouTube channel, Marie Goldstar T V.
Ma Ayun, hi.
Salamat.
Very good, very good, very good. Si sir pa, sir, baka ikaw sir, baka may gusto kang <laughs> shout out.
Oo. Maraming salamat po, sir.
Uh, maraming salamat.
Thank you sa inyo.
Hi po, hi po na lang.
Sa Riders.
Wala na akong anak.
Ayan, ayan.
God bless.
So ano ano yung grupo ninyo, sir? Uh, i-shout out natin sa ano natin sa vlog.
Main export.
Ayun. So hi po sa kanilang lahat.
Del Monte.
Ayan.
So, bababa na tayo kasi.
Ayan. So, ayan, ay sticker natin, oh. Ayan.
Wow.
Punta tayo doon sa baba.
Parang sa Laswitan, oh.
Tingnan po natin kung anong mayroon doon. At saka kakaiba po yung tulay nila dito, oh. Mga kastig, kakaiba ito sa lahat na napuntahan natin. Ayan, ito yung makikita nyo.
Ito yung, ano, ito yung Bamboo Bridge.
Oo nga. Siya nga pala.
Uy, salamat na. Salamat niyo.
Dahan-dahan lang kayo dito pagbaba, ah, kasi medyo madulas pag uh, umuulan. Ayan, kita nyo doon sa baba. Pure talaga yan na ilog. So, sobrang linis niyan kasi galing po sa bundok. Ayan, oh. So, maganda dyan. Maligo kayo. Sobrang ganda. Teka, under development pa pala ito. Inaayos pa nila. Ayan, para mas lalo po itong mapaganda. Puntahan natin dyan sa baba. Oh, wala. Okay lang. Ah, kasi ano yung ginagawa mo dyan? Bakit inaalog mo yan? Okay nga. Teka. Sandali.
Sa lahat ng ano, napunta natin, hindi ako kinakapoy. Parang dito ako kapoy kasi natatakot ako.
O, ngayon,
<laughs>
baka sabihin na, ano ba yung kinakapoy mo kasi? Di, ibig sabihin niya, dito daw siya napapagod. Ayan. Sige, baba ka na. Sige na, puntahan mo na. Teka, baba tayo doon. Puntahan natin si Kastig. Teka, dito sa gilid, ito po yung mga cottages po dito. Sinabi na yan ni ma'am kung magkaano ito. Ayan. Ayan. May kubo po doon. Andiyan si Kastig. Ayan, sobrang ganda.
Ilawan mo kasi, ilawan.
Sobrang ganda doon sa baba. Ayan. Ah, ayan, so, hi po sir. Ah, magandang hapon po. Ah, welcome po tayo sa Marie Goldstar T V.
Tanghali.
Ayan, anong pangalan natin sir?
Five, Elegante Bacala.
Ayan, taga saan po tayo?
Asaan sir, asaan?
Saan yan?
Ayun, so hi po sa taga saan? Ah, tsaka, ano, sa may, ano ba yun?
Saan yan?
Sa Oriental.
Club, ah, Misamis Oriental pa rin. So baka may gusto kang i-shout out sir? May gusto kang batiin? Kamag-anak, kaibigan, kapamilya. <laughs> Hi po sa kanila. Ayun, so,
Shout out nimo imong pamilya, sir, imong mga friends.
Ah, pamilya.
Ah,
ah, baka may gusto kang batiin.
Bacala pamilya.
Oh, yun. Saan po sila sir? Saan po?
Sa, sa, asaan?
Ayun. Hi po sa kanila.
Dalawa saan sa Oriental.
Ayun. Hi po sa kanila. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan. So maraming salamat po sir sa ah uh, munting katanungan natin.
YouTube channel natin yan. Ito po yun, sir, yung YouTube channel namin. Paki-subscribe lang din, then huwag lang kayo magsasawa.
Ayan.
Mga baka mga four days dito natin ito ma-upload, sir. Makikita mo yung pagmumukha ko doon.
Ayan, sobrang ganda dito.
YouTube channel.
Welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. So, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan.
Baka mag-shout out sila.
Ayan. So, dito, oh.
Kasi,
Ayan. Ayun. Saan po sila, ma'am? Saan po?
Cagayan de Oro City.
Ayun. Hi po sa taga Cagayan. Huwag kalimutan manood, mag-subscribe oh, sa Marie Goldstar T V. Ayan. Ayan pa si sir. Hi po, sir. Baka may gusto kang i-shoutout? Kaibigan mo?
Wala. Wala na akong kaibigan yun.
Okay, so ayun, <laughs> bait ni sir. Ayan, so panoorin nyo ito mga tatlo o apat na araw kasi may nauna pa. Huwag lang kalimutan ha, mag-subscribe, manood. I-hit nyo lang ang notification bell para pag-upload natin dyan, automatic sa inyo.
Makita na yung nagbuhay pohon.
Ayan. Harap muna, picture muna sa kanila kastig.
Picture muna tayo doon, dali.
Picture para para ano natin, para ayan. Picture, picture.
Oh, tapos tayo po siya.
Oh, sa okay, okay, walang problema. Sandali. One, two, three. Ayun.
Okay.
Maraming salamat po sa inyo. Ayan, oh. Ang ganda roon. Sobrang ganda. May mga kaibigan tayo dito.
Balik, balik. Kailan sila isip.
Okay.
Kaya dito, balik.
Ayan. Okay, so one way. <laughs> One way dito, one way. <laughs> Mga kaibigan. Oh, mag-shoutout. Sino yung mag-shoutout? Ayan, hi po sa kanila. Welcome sa Marie Goldstar T V.
Shout out sila.
Ah, hello po mga sir. Ah, pwede kayo mag-shoutout? Teka, sandali. Punta tayo dyan sa malapit. Oh, isang napakagandang hapon po sa inyo mga sir. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, sino po yung gusto mag-shoutout dito? Ah, ikaw sir, ano pangalan? Pangalan?
David Bintot.
Ayun, taga saan po tayo?
Saan Kibayo?
Ayun, so hi po sa kanila. So baka may gusto kang shoutout doon sir, makaibigan, kamag-anak o kung ano man.
Shout out sa mga silingan dito kan sirap.
Ayun. <laughs> So, wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan si sir, pangalan?
Shari.
Ayun. Baka may gusto kang i-shoutout sir.
Shout out sa Angeli.
Ayun. Wag lang kalimutan, manood, mag-subscribe. Sir, ano pangalan?
Jan.
Ayun. So, wag lang kalimutan.
Hi.
Sir, wala kang shoutout si sir.
Wala wala ko shout out.
Ayan. So, hi na lang po sa lahat. At saka si sir pa rin. Ayan. Hi po sir. Pangalan sir.
Johnson.
Ayun. Taga saan po tayo?
Taga Lusbanson na saan?
Ayun. So, baka may gusto kang i-shoutout sir. Ba
Shout out din sa mga taga Lusbanson nga mga bugoy-bugoy.
<laughs> Uh, wag, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan. So maraming salamat po sa inyo, sir. At mag-enjoy po kayo dito. So sana pag-uwi natin safety tayo lahat. Ayan. Uh, hi po mga sir, welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Uh, anong pangalan natin?
Hey! Hello.
Pangalan?
Sakuragi, Marie Goldstar T V.
Ayun, tag ayun, taga saan po tayo?
Taga-Agora, C D O.
Ayun. Hi po sa kanila, baka may gusto kang batiin doon.
Hi!
Baka may gusto kang batiin. Shout out.
Binabati ko yung ex ko.
Ayun. <laughs> Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ikaw sir, pangalan?
Ah, Jerome, Jerome.
Pangalan? Pa Ayun, taga saan po tayo?
Jo- Johnny Excoligado. Kaya Balubal, Cagayan de Oro.
Ayun, hi po sa taga Cagayan. So, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan. Uh, ikaw sir?
Jerome, Jerome.
Baka may gusto ka i-shout out sir, nakalimutan ko.
Oh, shout out. Hindi, wala, wala, wala na ako, shout out.
Ik ik ikaw man, human, tapos na. Eh, ikaw, ikaw sir.
Wala na sir, wala na sir. Kaya wala na wala na ako asawa sir.
Okay, okay. Maraming salamat. Huwag lang kalimutan manood ha, mag-subscribe.
Nani, nanigas pa ang Nanigas na.
Bigay mo sa iba para huwag makalimutan yung channel natin.
Yeah, okay, okay.
Maraming salamat, maraming salamat. Baka three to four days pa natin ma-upload ha, kay manauna pa. Ayan. Ayan, so may mga kaibigan tayo na papunta po dito. Welcome po sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan. So may mga kaibigan po tayo papunta po dito. Ayan. Ano ba yung kastig?
Ano ko
Ayan. Ayan, so maganda po dyan. Malinis, malinaw po yung tubig. Pag pumupunta kayo dito, ito yung makikita nyo.
Sa The Last Resort.
Ayan, so sa The Last Resort.
Hindi yung katapusan, ha?
Oh, iba lang yung pangalan nila. Hindi pa ito yung last, pero yung pangalan, The Last Resort.
Yes, iba lang pa.
Ayan. Ayan, masaya po sila dyan. Ayan. Ayan.
Ay, basta doon sila mag-share tayo.
Ayan. Punta natin sila doon sa malapitan.
Yung sa ibaba, balik.
Ah, hi po! Welcome sa Marie Goldstar T V. Ayan. Ayan. Sinong mag sinong gusto mag-shout out diyan? Sinong mag gusto mag-shout out? Ayun. Saan po sila, ma'am? Saan po? Saan po? Saan po? <laughs> Nako, magagalit si Sir diyan. Ayan. So wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan. Antay-antay lang tayo ng konti. Ayan, maganda roon sa baba. Makikita nyo. Sobrang ganda doon. Oh, sandali. Sandali.
Ayan, sobrang linaw po ng tubig. Tsaka sobrang lamig. Nako, Kastig, tingnan mo yung tubig para kay water. Lamig oh. Sobrang lamig talaga. Ayan, ayan, hi po sa kanila. Ayan. Ayun. Ayun. Hi po mga ma'am, sir. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po natin. Ayan, hi si sir. Ah, pangalan natin, sir?
Ryan po.
Ayan, baka may gusto.
From Villanueva. Shout out uh, Team Pokemon.
Ayun. Ayun, so ganda pala. So welcome po. At saka yung taga Villanueva, huwag kalimutan manood at ayun, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V.
Shout out, shout out taga Villanueva.
Ikaw, ma'am, pangalan?
Lumayla po.
Ah, baka may gusto kang uh, batiin.
Wala na po.
Wala na. Ayan, ah, so andyan na pala ka, sir. Lahat na pala.
God bless, God bless.
Ay, oh, si sir, ano pangalan? Oh, baka may gusto kang batiin.
Baka mga tatlo, apat na days na din ma-upload.
Ah, okay na. Ayun. Si ma'am, pangalan ma'am?
Kasi may
Oh, baka may gusto kang batiin. Taga saan po tayo?
Tablon. Shout out Tablon.
Ayun.
Yes.
Ayun. So hi sa kanila. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Thank you, thank you.
kaya team Pokemon, no? Palangga, oh, palangga.
Ayan. Sir, mag-shoutout kayo sir ha, sa comment section sir sa ayun, Team Pokemon.
Shout out Team Pokemon.
Yun. Ayan sir.
Shout out sa kuan Team Pokemon.
Ayun. So, ayan ba ka sir? Pangalan natin sir, pangalan.
Justin.
Yun. Diba? Ito pa si sir.
Shout out Team Pokemon. Uh, I'm Edgar.
Ayun. So, andito na pala lahat ng ka-team nila. So, oh, kaya welcome po ang Marie Goldstar T V.
Pokemon from Villanueva at the Last Resort, Claveria.
Yun. So, punta kami doon. Pun Ayun, papunta kami doon, papunta kami.
Sir, signal to, sir. Para hindi nyo makalimutan yung pagmumukha nyo dyan.
Ayan, dag dagdagan mo para <laughs> mahati-hati na lang sila, hati-hati.
Sige po, sige po. God bless, God bless.
Ayan, may dito pa oh. Para wag kalimutan yung ating YouTube channel.
May mais pa!
Hi sir, hi, hello. Uh, anong pangalan natin sir?
Hi, uh, Bernard, Bernard, Dodong Bernard Amper, uh, from Bugo.
Pa Yun, taga taga saan po tayo sir? Ayun, so hi po sa kanila. Baka may gusto kang batiin sir?
Ah, uh, hi po sa lang- lahat ng mga nanonood sa Cagayan de Oro City.
Yun, so wag kalimutan.
Magbais, The Last Resort.
Yun, so huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube po sir. So maraming salamat po. Antayin lang natin mga ilang araw sir. Salamat po.
Sige pa, stop this.
Yun ang mga kastig, nakita nyo na lahat. Uh, maraming salamat pala sa lahat ng nag-shout out sa atin. At lalo na dun sa ano, sa, sa cashier. Maraming salamat po kay Auntie. Dahil tayo pinagbayad. At saka, uh, shout out muna ako sa lahat, uh, sa lahat ng subscriber, sa nag-like, nag-follow, nag-share. At saka alam ko mayroon nanonood lang dyan, hindi nag-like, uh, nag, ano, nag-subscribe. Please subscribe nyo naman kami. So, uh, maraming salamat pala sa lahat na nanonood sa atin at palagi nanubay, nagsubaybay at saka yung hindi pa nag, ano, nag-like, like lang at saka gusto mag-shout out, uh, shout out lang kami, uh, uh, comment down below. Then, maraming salamat pala sa lahat-lahat at saka sa mga tao dito, sa lahat na nakausap natin. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pagtanggap sa Marie Goldstar T V. So, yun lang. Maraming salamat sa Panginoon na nandito tayo ngayon, sa buhay na ibinigay niya. Ah, uh, yun lang. At uh, saka, maraming salamat and God bless to us.
Salamat nga pala sa mga kaibigan natin dito sa The Last Resort. So, shout out na lang sa inyong lahat yan, mga sir, mga ma'am. Ayan. Ayan, welcome kayo lahat sa Marie Goldstar T V.